Ka-Maru, huminga ka sandali. Hindi para kumalma, kundi para kayanin to. Dahil sa susunod na minuto, malalaman mo kung bakit ikaw ang nagbibigay ng lahat, pero ikaw rin ang lagi nauunang masaktan. At kung handa kang marinig ang katotohanang matagal mong tinatakasan, simulan natin. Kapag ikaw ang nagpahabol, mas matibay ang connection. The painful stoic truth you needed to hear. Stoic Maru Series, Episode one to six. Ito na ang episode number two, version two. Mas masakit, mas introspective, mas malalim. Ka-Maru, huminga ka muna, hindi para kumalma, kundi para maging handa. Dahil yung maririnig mo ngayon, masakit. Pero ito ang klaseng sakit na dapat mong marinig. Kung bago ka dito, i-like mo, i-share mo, at mag-subscribe. Hindi dahil kailangan ko, kundi dahil kailangan mong hindi na bumalik sa lumang bersyon ng sarili mo. Part one. Ang sakit na di mo inamin. Ka-Maru, alam mo kung bakit ka nasaktan? Hindi dahil iniwan ka nila, hindi dahil hindi ka nila pinili, hindi dahil di ka nila binalikan. Nasaktan ka kasi binigay mo yung buong puso mo sa taong hindi sinabing kaya nila itong alagaan. Binigay mo ang oras mo, binigay mo ang effort mo, binigay mo ang sarili mo, at ang kapalit, katahimikan, paglayo, o minsan mas masakit pa. Pero ito ang masakit na totoo. Hindi mo sila masisisi. Ikaw ang nagbigay ng sobra at hindi nila hiningi. Kaya noong nawala sila, parang tinanggal nila ang mundong binuo mo. Pero Ka-Maru, hindi nila kinuha ang mundo mo. Ibinalik lang nila sa'yo yung part ng buhay mo na binigay mo nang hindi mo dapat ibinigay. Part two. The Introspection, bakit ka nananatili? Tanungin mo ang sarili mo, bakit ka nanatili kahit alam mong lumalamig na sila? Bakit ka nag-effort kahit hindi naman nila sinuklian? Bakit ka kumapit kahit alam mong ikaw lang ang humahawak? Hindi dahil mahal mo sila, mas masakit pa. Dahil takot kang hindi mahalin. Takot kang wala nang papalit. Takot kang walang babalik. Takot kang hindi maging sapat para sa kahit sino. Pero Ka-Maru, pakinggan mo to. Hindi ka ipinanganak para habulin ng hindi ka pinipili. Kung hindi nila makita ang halaga mo, hindi ibig sabihin wala kang halaga.
Ibig sabihin lang, bulag sila. At hindi tungkulin ng isang taong may malinaw na mata ang gumabay sa isang taong ayaw naman talagang tumingin. Part three. Ang sandaling bumitaw ka. Naaalala mo ba yung unang gabi na hindi mo sila chinat? Yung unang araw na hindi mo sila hinanap? Yung unang linggo, hindi mo sila kinulit? Masakit, di ba? Pero may nawala. Kahit hindi naman talaga nasa iyo. Parang may nabasag, kahit ikaw lang naman ang humawak. Pero sa kabila ng sakit, may nangyari. May napansin ka. May naramdaman ka. Kahit mabigat, gumaan ka. Hindi ka pa masaya, hindi ka pa healed, pero gumaan. Dahil Ka-Maru, kapag bumibitaw ang isang taong punong-puno, nagiging malaya ang kamay. At doon mo napagtanto, hindi sila ang bumitaw sa'yo. Ikaw ang hindi na kumapit sa sariling sugat. Part four. The Stoic Truth, you were the giver, they were the receiver. Alam mo kung bakit sila hindi takot na mawala ka? Dahil alam nilang nandyan ka. Lagi. Handa, available, open. At itong masakit. Kung sino ang hindi takot na mawala ka, sila ang pinakahandang iwan ka. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi nila kailanman naramdaman ang bigat ng presensya mo. Hindi mo kasalanan, hindi rin nila. Pero responsibilidad mo na ibalik ang bigat mo. Sabi ni Seneca, if you want to be valued, first value yourself. Hindi mo pwedeng pilitin ang mundo na makita ang ginto kung sarili mo hindi mo tinitignan bilang ginto. Part five. Masakit pero totoo. When you stop, they start. Ka-Maru, itong pinakamasakit na reality. Kapag hindi ka na naghahabol, doon sila natatakot. Hindi dahil mahal ka nila bigla, hindi dahil na-realize nilang special ka. Natatakot sila dahil bakit parang hindi ko na siya kontrolado? Bakit parang hindi ko na siya hawak? Bakit parang hindi ko na siya kilala? People don't chase love. People chase the fear of losing comfort. At kung comfort ka dati, pero ngayon ay mystery, hahabulin ka nila. Hindi dahil nagbago sila, kundi dahil nagbago ka. Part six. Mas malalim na introspection. Ka-Maru, aminin mo to sa sarili mo. Nasaktan ka kasi. Binigay mo lahat. Inubos mo sarili mo. Hinayaan mong umikot ang mundo mo sa kanila.
Tinaas mo sila pero binaba mo ang sarili mo. At nung hindi ka na nila pinili, ikaw pa ang umiiyak, hindi sila. Pero sa sobrang sakit, may binuksan itong pinto na hindi mo napansin. Pinto ng clarity, dignity, identity, healing. Pagkilala kung sino ka bago sila dumating. At kung sino ka dapat matapos silang umalis. Dahil minsan, para matutunan mong mahalin ang sarili mo, kailangan mo nang tanggalin ng mundo ang lahat ng maling taong minahal mo. Part seven. What happens when you become whole? Kapag nagsimula kang magbasa, magpahinga, magtrabaho sa sarili, magpakatotoo, mag-focus sa goals, mag-build ng routine, mag-heal ng hindi naghihintay ng sorry, mag-grow ng hindi naghihintay ng closure. Napapansin nila. Hindi dahil gusto ka nilang balikan, hindi dahil guilty sila, hindi dahil mahal ka nila. Napapansin nila kasi ngayon, nakikita na nila yung taong hindi nila nakita noong nandyan ka. At ang masakit, yung taong hindi ka pinili noon, sila ang unang mapapaisip kapag pinili mo ang sarili mo ngayon. Part eight. The Painful Stoic Healing. Ka-Maru, hindi ko sasabihin mali ang magmahal. Hindi ko sasabihin mali ang magbigay. Hindi ko sasabihin mali ang magmahal ng totoo. Pero itong stoic truth. Love should expand you, not empty you. Kung nauubos ka, kung napapagod ka, kung nasasaktan ka araw-araw, hindi pagmamahal ang problema. Attachment. You attach too much. You held too tightly. You believe too deeply in someone who never promised depth. Pero alam mo maganda, hindi pa huli. Hindi ka late. Hindi ka talo. You're just awakening. Sa paggising mong to, mararamdaman mo ang pinakamalalim na kapayapaan na hindi mo kailangang habulin ng hindi para sa'yo. At ang para sa'yo, hindi mo kailangang pilitin. Ka-Maru, kung umabot ka sa dulo ng video na to, patunay yan na hindi ka takot sa katotohanan. I-like mo to, i-share mo at mag-subscribe para sa mas malalim na paglalakbay. Hindi ka nag-iisa, hindi ka mahina, hindi ka kulang. Ako si Stoic Maru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.